Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Saysay, ang tanong po eh, may good news na po ba sa ating mga lolo at lola? Umusad na po ba?
Ay, alam mo, talagang ang mga senior citizen nagdadasal talaga kasi 8 buwan na na natulog sa Senado, hanggang ngayon wala pang aksyon. Kaya talagang nagtiyaga na nagantay ang mga nakatatanda. Eh mukhang hindi na sila makapag-antay dahil 8 buwan na, so nagrally na po nung isang araw.
Opo, opo.
Eh, napag-alaman namin na nandun pa sa committee ni Senadora Imee Marcos. So sana naman, nakausap naman namin siya. Hopefully, ilabas na niya ngayon. At sabi naman ni Senate President Chiz Escudero, aabot pa naman.
Opo.
Kung mailabas ngayon hanggang next week. So sana.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!